Yo, what's up mga boss? Dumating na itong ating parcel. Ating i-unbox na natin to. Ayan. Ay isa siyang digital multimeter. Isang automatic tester. So ayan, may kasama siyang test probe. Ayan. At ako'y nagagandahan talaga dito. Nung napanood ko sa TikTok, talagang binili ko na kagad to. At may kasama rin siyang manual. Ayan, hindi kayo maliligaw paggamit nito. Napakasimple, basic talaga. Gamitin na itong automatic tester na to, na digital multimeter. So buksan natin, tingnan natin yung loob. So wala siyang kasamang battery, kaya bumili na ako ng battery. Triple A nga pala ang battery nito mga boss. At titingnan natin kung nagana tong nabili nating digital multimeter para makapag-test na ng mga gamit natin na sira sa mga linya natin ng electrical. Ang kagandahan nito, maliit lang, mas maliit pa sa cellphone. So pwede natin bitbitin. Lagay natin sa ating mga hand carry na bag na maliliit lang, shoulder bag, pwede na ilagay. So kahit saan tayo pumunta, mabibitbit natin. So ito, nagana nga. Yung backlight natin, nagana na rin. Itong sa screen light, meron na rin, nagana na rin. Ang ganda ng case nito, rubberized. So talagang pag nabagsak siya, hindi basta-basta masisira. At ating tetesting na to. Ating tatapat na to dito sa outlet. At ayan, natunog na. Pag mabilis ang beat at kulay pula, high voltage siya. Ito, dito sa LCD nating TV, Smart TV, na ayan, natunog din. High voltage din siya. Tapat natin dito sa keyboard. So ayan, kulay green lang. So, ibig sabihin, mahina lang voltahe nito. Digital lang, kulay green. Tapat naman natin dito sa switch ng ceiling fan. Ayan, nagpupula rin, nagbibit din ng mabilis ang kulay pula. So high voltage siya. Testingin natin itong battery kung nagana pa. So ayan, nagana pa yung battery, malakas pa siya. Testing naman natin dito sa outlet kung gagana itong test probe na to sa 220 voltage. So ayan, 230 voltage ang ating voltahe. So testing naman natin dito, continuity testing. Okay, nagana rin. So napakaganda talaga na itong ating digital multimeter. Ang kaibahan do sa aking dating tester eh, talagang ang daming pinipihit. Ito automatic, sobrang napakadaling gamitin.